Hello everyone! Our, this is Roselyn O F W Vlog. Welcome to my vlog. Ayan, bago tayo mag-start maglinis, mag-workout muna tayo saglit. Ayan, workout muna si Inday bago mag-start ng work. Ayan, para may magawa naman tayo sandali, mabuhi, mabawasan ang mga calories sa ating katawan. O, diba? Ang sarap pinagpawisan si Inday. O, diba? Workout, workout, kung kailan si Buddy, kung kailan makaisip. Guys, dito nga pala ako sa bahay ng anak ng amo ko. Ayan, sa ano nila yan, sa workout room. Sa amin, meron ganyan lang din sa labas, sa labas ng bahay. Wala sa loob. Ayan. Magtutuwid na ako nandito sa anak ng amo ko kasi nasa bakasyon ng amo ko. Ayan, bumaba na ako. At pinagpawisan na. Ayan, paalam na din siya. Bye-bye guys. Thank you for watching. God bless us all. Pinagpawisan. Ayan. Ayan yung isang room. Maraming room dito. Third floor kasi yung bahay nila. Ayan, workout. Meron, meron dyan treadmill. Meron dyan parang barbell. Ayan.